Nakakasawa nang marinig ang mga problema ng mga taong nagmamahal. Nakakasawang makinig sa mga paulit-ulit na linya ng mga taong nagmamahal. Ayoko na. Hindi ko na kaya. Ayoko na, pagod na ako. Marunong silang magreklamo pero hindi sila marunong huminto. Kagaya ko. Nakakasawa mang marinig ang hinaing ng iba ay hindi rin naman nakakasawang magmahal. Masarap magmahal kahit ito ay magtagal. Sasabihin mong sawa ka nang magmahal ngunit hindi natuturuan ang puso. Hindi mo matuturuan ang puso mo. Hindi mo mapipigilan ang nararamdaman mo kahit pa sabihin mong ayaw mo pang magmahal ay wala ka talagang magagawa. Dahil habang pinipigilan ang nadarama ay mas lalo lang itong lalala. Oras na tumibok ang ating puso ay hindi na ito mapipigilan. Sa halip ay mas lalo ka lang nitong sasaktan. Nakakasawa na rin ang mga senaryong lagi na lang naiignora ang mga taong tunay na nagmamahal. Kung bakit ba kasi napakakomplikadong magmahal? Bakit ba kasi sa'yo nahulog na hindi ako gusto? Kung bakit ba kasi hindi pwedeng turuan ang puso? Turuang mahalin kung sino ang andyan, kung pwede ko sanang turuan ang puso kung hindi ka na mahalin. Turuang hindi na mahalin ang taong hindi ka naman pinapahalagahan, o kaya turuan mo ang puso mong ako na lang ang kanyang mahalin. Pero kahit na nasasaktan mo na ako ay mamahalin pa rin kita. Kahit na hindi mo ako mahal ay mamahalin pa rin kita. Magtitiis pa rin ako. Maghihintay pa rin akong dumating ang araw na mapansin mo. Na baka mabalikan mo ang nararamdaman ko kahit pa mabatukan dahil sa katangahan, kahit na hindi ka akin para aking mahalin. Ang sabi nila ay hindi naman masama ang humiling. Kaya sana, ako na lang. Hindi naman masama kung naisin ko ring mapasakin ka, ngunit masama namang hilingin kong maging akin ka ngayon dahil sa'yo may nagpapasaya. Meron ka nang siya. Masama rin sigurong hilingin ko na sana ay maghiwalay kayong dalawa, na sana ay biglang maghimala at ako na lang ang piliin mong makasama. Ngunit kahit pa malayo ka ay mamahalin pa rin kita. Ikaw pa rin talaga, kahit nasasaktan na.